Hello guys! Good morning Baguio City! So ayan na nga, today na nga ang aming last day dito sa Baguio. And syempre maaga nga kaming gumising para may mapuntahan pa kaming lugar. So dalawang lugar yung pupuntahan namin today. Ayan guys, so kakaliwanag lang ng kalangitan. So nakaligo na ako nito guys. Kasi nga gusto pa naming may mapuntahan sa aming last day today. So ang pupuntahan namin una is yung Igorot Stone Kingdom. So yung asawa ko gusto niya pang puntahan yung strawberry farm. Kaso sabi ko wag na yung strawberry farm. So doon na lang sa Igorot kasi gusto ko nga marating yon. And yung isa is yung doon sa makukulay na bahay guys. Kasi yun yung magka same way, ganun. Ayan guys, kita nyo ba? Sobrang ang moist nitong aming bintana. So ito yung isa din sa mamimiss ko dito sa Baguio guys. Kasi dito sa Baguio kahit ayan o, may araw na, tirik yung araw. Masarap maglakad kasi nga ang lamig nung simoy nung hangin. Para kang naka-aircon na may heater. Ganun. Ay, naka-aircon na heater. Charis. <laughs> Paglabas nga namin ng hotel guys, so dito na lang kami tumambay sa harap ng hotel. Naglakad-lakad lang kami ng konti pala kasi naghahanap nga kami ng ano guys, ng taxi kasi magta-taxi na lang kami papunta dun sa Igorot Stone Kingdom. Sakto naman guys na habang naglalakad kami is may nakasalubong nga kaming taxi. So itong taxi na to guys na nasakyan namin, so matanda na siyang lalaki. Kasi guys, pag nagta-taxi kami dito, yung asawa ko lagi niyang tinatanong pag bababa na kami kung magkano. Ay ako kasi guys, medyo pamilyar ako sa mga taxi na may meter sila, di ba guys? Doon nakalagay kung magkano yung ano mo guys, yung babayaran mo sa kanila. So ngayon, itong si tatay, siya lang yung nag-iisang taxi na nasakyan namin dito sa Baguio na nagsabi ng totoong presyo ng babayaran namin na nakalagay din dun sa may meter niya. Kasi guys, yung mga naunang sinakyan namin na taxi at yung mga sumunod pa dito, as in talaga lahat sila nagpapatong sila ng fifteen pesos tapos dinadagdagan pa nila guys. Ganun. So natuwa nga ako dun kay tatay.
Eh.
Anyway guys, kadaldalan ko nga. So pumasok na nga kami dito sa Igorot Stone Kingdom and ito pala yung price ng ano nila, entrance fee. So ito guys, i-zoom natin. So ayan, sa adults guys is one hundred pesos, sa kids ay eighty pesos, sa senior eighty, tapos may three years old below yata libre, ganun. So hindi ko masyado nakita guys, basta stop nyo na lang yung video. Tapos may ticket kayong marireceive na ganito, tapos pag pupunta pa kayo, ayan dyan guys, kukunin yung ticket na yan and lalagyan ng ano, tatak yung mga kamay nyo.
So, ayan, diba? Ang daming process dito guys. <laughs> So, ito yata yung pinaka medyo may mga ek, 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 ay, ek, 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 paniki yarn. So, ayan, may mga ganyan-ganyang hanash pagpapasok ka. So, medyo maliit lang yung place guys. Ayan, itong place lang na to. Tapos, ayan, yung aakyatin nyo lang. So, magkabilang side yan. So, itong side na to, ayan, yung castle na part. Tapos, dito sa kabila guys, ganyan din naman. Ayan. Wala siyang castle, pero may, ayun nga, mga bato-bato din siya. Tapos, actually guys, pinapalakihan pa tong Igorot Stone Kingdom. Siguro, ayan, para dayuhin pa lalo. Kasi nga, medyo maliit lang yung space nila. Tapos, yung tuktok lang, yung aakyat ka lang, ganon. Papagurin ka lang nila guys. Ay, ano ba yan? Yung asawa ko nakita na naman dito sa video na may ka-call center. So, kahit saan talaga kami makarating guys, palagi may tumatawag din sa asawa ko. Kahit bakasyonista pa kami, work is life pa rin yan. <laughs> Ay, nako, ambot. So, anyway guys, dito nga sa loob is meron ding bilihan ng mga souvenirs. Meron ding, pwede ka rin mag-picture dito guys. Meron silang nagpi-picture dito. Tapos, ayan, may arkilahan din ng costume. Actually guys, matagal ko nang gustong itry yung costume simula pagdating namin dito sa Baguio. So, dun kasi meron din sa Burnham Park, sa Mines View, sa, may isa pa eh, yung huli namin pinuntahan guys, meron din dun. And ayun nga, so nahihiya kasi ako mag-try dun guys kasi medyo maliit lang yung space nila. Tapos ano, ah, sobrang dami ng tao, parang di ka makakasingit mag-picture, puro tao yung picture mo, ganun. Kaya ayan guys, dahil last na nga din namin dito, kaya ayan guys, ginrab ko na talaga, kinulit ko na yung asawa ko na gusto kong magsuot kaming tatlo ng ganyan. <laughs> So ayan guys, sinusuot na sa akin ni ate to. Alam nyo ba guys na hindi ko alam yung tawag dito. <laughs> So sorry guys, hindi ko alam yung tawag dito. Tapos ayun, sombrero. So yung sombrero nila guys, medyo makati sa ulo kasi may mga tape-tape siya na tumutusok sa anit, kaya medyo makati. Siyempre pinasuot ko rin ito yung anak ko. So ayan guys, napaka-pogi niya sa kulay red. So kumikinang talaga. <laughs> Ay wow, poging-pogi talaga ako sa anak ko guys. Mukha kasi siyang Korean. So pinagdi ko talaga yun sa Korean. Ah, pinagdi sa Korean. Medyo na-irritate din yung anak ko dyan sa sombrero. Kaya ayan guys, tinanggal namin.
Nak, may kalabaw oh.
So yung asawa ko lang yung matyagang nagsuot niyan guys.
Tan. Kalabaw.
Eto na nga, sinimulan na din namin ang pag-akyat kasi nga medyo mataas-taas siya.
Moo. Anong English ng kalabaw? Ha?
So kung pupunta pala kayo dito guys, medyo scary siya sa mga bata kasi guys, yung harang niya dito sa gilid is medyo off. Ah, off. Ayan guys, manipis siya, parang bakal lang na maliit.
Ang soft? Ang soft?
Ayan, ayan. Kaya scary talaga to para sa mga bata. Kaya kung pupunta kayo dito guys, make sure na lagi niyong hawak yung mga anak nyo, lalo na yung mga toddler guys, kasi alam naman natin na makukulit sila.
Hindi I'm scared. So scared.
Siyempre guys, iwas disgrasya na lang din. At ayun na nga guys, after ilang minutes ng pag-akyat at ang sakit talaga sa binti guys, kasi ang tarik talaga ng paakyat dito.
Sa Kapagod!
Ayan guys, finally naakyat na namin yung taas and ganto yung itsura niya. So ang ganda ng view, syempre view talaga yung panalo talaga dito guys sa Igorot Stone Kingdom.
Ay, may sabaw-saw.
And hindi siya ganun ka-crowd, ah, ka-crowd?
Ay, na may bridge.
Ay, English yun.
So hindi siya ganun karami yung tao, kaya makakapag-selfie ka talaga dito guys kung gusto mo kasi konti nga lang yung mga tao dito sa taas. Ayan, di ba? Ang ganda ng view. Nagpahinga lang kami dito saglit guys, and medyo tinutopak nga yung aming bebe dito kaya nililibang din namin. Magpahinga lang kami dito guys, syempre pilpil natin yung view.
Ang mahal ng taxi.
Ay, ayaw mong dagdag sa
Ay, may tindahan dun sa Rock Castle, oh.
Happy.
Happy.
Okay.
Okay.
Angry.
Ano? Wala namang angry. Happy.
Excited.
Okay. Happy. Peace. Ikaw nga. Happy. Okay. Peace.
After nga namin magpahinga guys, bumaba na rin kami, tas kinuha lang namin yung picture na pinaprint namin. And ayun guys, umexit na rin kami kasi what time na din to guys eh. Tapos pupunta kami dun sa may mga bahay na makulay. Tapos hindi na namin makabalik agad sa hotel kasi nga ang check-out namin sa hotel is twelve A M. Ah, twelve A M? twelve P M pala guys. twelve noon, ayan, to be exact. <laughs> twelve noon. Kaya ayun guys, need na rin namin umuwi talaga. So pagkalabas nyo lang din naman dito sa Igorot Stone Kingdom guys is marami na ring taxi sa labas. And syempre may mga mabibili rin kayo dito sa labas. So that's it guys for today's vlog vlogan. <laughs> Ayan guys, ipa-part two ko na lang sa makukulay na bahay kasi masyado na mahaba pag pagsasamahin ko pa. So ayan guys, nakasakay na kami ng taxi. So samahan nyo na lang ako sa susunod kong video guys. Thank you again for watching. Bye!